Bali-balita na mukhang hindi na daw or pinagbabawalan na ng pamilya ni Digong yung mga anak ni Digong sa unang asawa. Pinagbabawalan na daw etong si Honeylet at ang kanyang anak na si Kitty Duterte. Yun ba ay may katotohanan? Malaking katanungan yan, pero napakasaklap naman, ano ho, napakasaklap. Dahil kung maalala niyo po, nung unang pagka-aresto ni Digong, hindi naman talaga gumawa ng paraan itong si Honeylet para siya ang makasama ni Digong kahit siya ang inaalok na dapat ay kasama ni Digong nung maaresto siya papuntang The Hague. Wala eh. Siguro daw yung kung ilang buwan ang makalipas, 2 buwan ata, ayun, bumisita na sa The Hague si Honeylet at si Kitty Duterte. Yun daw ay palabas lang, yun daw ay drama lang. Nagkaroon din ng issue tungkol nga dito sa bahay na kuno ay binibenta ni Honeylet na walang paalam or mukhang walang basbas ni Digong yung aksyon na yun ni Honeylet. So mukhang nakikita ng mga kababayan natin, hindi maganda ang sitwasyon ng pamilyang Duterte within their family. Mukhang may sigalot, may away, may hindi pagkakaunawaan. Ito ba ay nagsimula noon pa man bago maaresto si Digong? Dahil nga ang balibalita, kuno ay mukhang isa sa kanila, nasa loob mismo ng pamilyang Duterte ang nagkanulo <laughs> kay Digong. Kaya naaresto pagkagaling ng Hong Kong. Anyway, ito pa, masamang balita para kay Honeylet kasi mananatili na ngayon sa The Hague ang asawa ni Digong, ang totoong asawa ni Digong kasama ang anak natong si Sara Duterte. Hindi daw kasi nila pwedeng iwanan si Digong sa The Hague. Abuti naman kasi ang balibalita, nangangayayat, hirap kumain. Awag naman, pero malay natin. <laughs> Yun kasi ang balibalita. Hindi mo alam kung ito'y totoo talaga. Yan din kasi ang lumalabas sa bibig ni Harry Roque na kuno ay nangangayayat nga si Digong at yung kanyang sitwasyon ngayon ay dahil nalulungkot siya sa kanyang, hindi dahil sa kanyang kalagayan, kundi dahil sa kalagayan daw ng ating bansa. Hero. <laughs> Diyos po. Diba? Ayan. So anong mangyayari? Ito bang si Honeylet ay magagalit? Ito bang si Honeylet ay magkukumahog na siya na naman sa mga susunod na buwan, taon, ang mananatili sa The Hague para nga samahan si Digong? Nako, iba na talaga ang sitwasyon ng pamilyang Duterte ngayon. Pero yun nga, marami pa rin siyempre ang tuwang-tuwa sa mga panloloko, panggagago at pagwawalang hiya na itong mga Duterte. Yan po ang mga kababayan natin na baluktot na talaga ang kaisipan. Good luck.